Often, people in the community look at our soldiers with fear in their eyes and hate in their hearts. The terrorists taught them to fear and hate our soldiers. Tinuod ni. Isa pa ni. Ang mga sundalo, ang mga human rights violators. Alam mo, meron kaming example because of material. Hindi naman ito sa ano, sa mga NPA, sa ano naman ito, hindi ito sa mga communist terrorist groups, sa violent extremism naman ito sa Western Mindanao because hinahanap namin yung mga bata na sumali sa mga terorista na grupo. And we found one material na yung bata, mas mataas pa sa kanya yung baril, yung mahabang baril, Armalite, mas mataas pa sa kanya. And then yung bata was saying, "Binaril ko ang sundalo. Hindi namatay." In the dialect doon sa kabila, sa Western Mindanao. Hindi namatay. Kasi pinigilan ako nito eh, sabi niya. Pinigilan ako ni ganyan, pinangalanan niya. Tapos yung matanda, the adult in the conversation said, "Bakit? Bakit hindi mo pinatay ang sundalo? Eh di sana naiganti mo ang pagkamatay ng lolo mo." So it's the adults peddling lies doon sa mga bata so that they kill their fellow Filipinos. And ganyan din sa CTGs. Ganyan din. Pag nagre-recruit sila. Lalong-lalo na sa mga IP, sa mga lumad na mga bata. And right now, ang target nila is mga bata na talaga, mga 10, 11, 12. Kasi ang 15, 16, 17, hindi na sila interesado. Alam niyo bakit? Kasi nandoon na sila sa social media. Busy na sila sa social media, busy na sila sa Facebook nila, sa Netflix nila. Hindi mo na mahila. Hindi mo na mahila. And then, the smaller ones are more impressionable. Nandoon na sila. The terrorists also taught them to distrust the government, saying that it was doing absolutely nothing to change their lives. Na inutil ba ang gobyerno? On the one hand, parang ito yung sinabi sa akin nung pinasok ako sa kubo, pero in English. Kasi nag-i-English, dire-diretso yung kausap ko. English, Tagalog, English, Tagalog, ganyan siya. Parang ganyan yung sinasabi niya sa akin. Na yung gobyerno walang ginagawa sa problema.
On the other hand, terrorists presented themselves as the defenders of the people. Mga sundalo ang tigpanalipod sa mga kabus. We were able to correct these lies through Peace 911.